Ilang pulgada ang layo ni Nicholas kay Nadine, kaya hindi niya maiwasang mapatitig dito. Nakadapa ito sa kama at nakatakip ang mga braso sa noo. Bahagyang nakabuka ang bibig nito at ang tiyan nito ay gumagalaw sa mabagal na paghinga. Nakaputing t-shirt ito at hinangaan niya ang matipuno nitong braso. Sino ang hindi mapapatitig dito? Para itong isang piraso ng fine art. Ang katulad ng mga ito ay umiira lamang sa mga magazine. At nakakabaliw isipin dahil si Nicholas ay talagang popular sa mga magazine. Nakasiping niya ang isang lalaking cover ng mga magazine. Hindi lang yon, dahil dinadala niya ang baby nito. At sinabi nitong in love ito sa kanya. Ang ganitong mga bagay ay hindi nangyayari. Alam ni Nadine na dapat siyang maging masaya. Ngunit sa halip ay nalulungkot siya. Ang daming nangyayaring pinaprocess pa rin ng isip niya. Lahat ng sinabi sa kanya ni Nicholas kagabi. Nagising siya ng 6:00 ng umaga at hindi na siya nakabalik sa pagtulog. Nag-iisip siya. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya sa kanyang mama kapag nagsimula itong magtanong. Masaya siya na nandito ito ngayon. Pero seriously, ito ang pinaka-worst na oras para sa kanya. Natatakot siyang bumangon sa kama at harapin ito. Gusto niya lang humiga doon at patuloy na titigan si Nicholas. Sinabi nito na in love na ito sa kanya at napangiti siya sa isiping iyon. Ito ay kakaiba dahil akala niya ay masamang lalaki at walang damdamin si Nicholas. At pagkatapos ay sinorpresa siya nito sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya tungkol sa nakaraan nito. Bigla siyang nakarinig ng galaw mula sa kanyang kwarto, kaya napaupo siya. Kahit ayaw niya, kailangan niyang kausapin ang kanyang mama. Tumayo siya at patingkayad na lumabas sa kwarto ni Nicholas. Narinig niyang naghahanda ng almusal si Jenny sa kusina. Nakaawang ang pinto sa kwarto niya nang pumasok siya. At nakita niyang nagbubukas ang mama niya ng maleta. Si Diana ay nasa kama pa rin at natutulog. Napatingin siya sa mga ito at hindi pa rin siya makapaniwala na nandito sila. Anak, pasensya na kung nagising kita ng maaga. Hindi po. Nagising na talaga ako at hindi na ako makabalik sa pagtulog. Naglakad ang kanyang mama palapit sa kanya at nakangiting hinawakan ang tiyan niya na ikinagulat niya. Sumisipa na ba ang sanggol na ito? Nakangiti nitong tanong. Hindi pa po, sabi ni Nadine at humakbang paatras. Tinitigan siya ng kanyang ina ng may pagtataka at agad siyang pumunta sa CR upang hindi nito makita ang kanyang mukha.
Kinuha niya ang kanyang toothbrush at nagsimulang magsipilyo. Gaya ng inaasahan, sinundan siya ng kanyang mama at sumandal ito sa pinto na magkasalikop ang mga braso. Ramdam niya ang titig nito sa likuran niya. Malamang na naghahanap pa ito ng ibang bagay na inilihim niya. May problema ba kayo ng boyfriend mo, Nadine? Sa wakas ay naitanong nito. Huminto siya sa pagsisipilyo at tumingin sa refleksyon ng mama niya sa salamin. Dahan-dahan niyang pinagpatuloy ang kanyang pagsisipilyo. Hindi. Bakit niyo naitanong? Tanong ni Nadine bago tinapos ang pagsisipilyo. Nandito kasi ang lahat ng gamit mo sa kwartong ito. Akala ko nag-away kayo. Kaya sa magkaibang kwarto kayo natutulog. Tinapos ni Nadine ang pagmumumog habang nag-iisip ng makatwirang sagot. Pinunasan niya ang kanyang bibig bago tumingin sa kanyang ina. Hindi. Gusto ko lang magkaroon ng sarili kong space. Tsaka, alam niyo naman kung gaano ako kalikot matulog. Kaya kailangan ko ng mas malaking space. Napabuntong hininga si Nadine. Nahihiya siya sa pagsisinungaling niya sa kanyang ina. Hindi siya ang tipo ng anak na nagsisinungaling sa mga magulang. Okay, hindi talaga kami magkasundo ni Nicolas noong una. Okay, hindi talaga kami magkasundo ni Nicolas noong una. Nakatitig ang nanay niya sa kanya, na tila naghihintay ng susunod niyang sasabihin. Hindi talaga kami nagde-date ni Nicolas. Ang nangyari sa amin ay parang one night stand. Noong nabuntis ako, pinilit niya akong ilipat dito para matulungan niya ako sa baby at sa lahat-lahat. At hanggang ngayon, sinusubukan naming dalawa na gumana ito. Sinabi niya ito ng may kumpiyansa. Ito ay mas mahusay kaysa sa inaasahan. Dahan-dahang tumango ang kanyang mama at umiling. Hindi pa rin ako makapaniwala na hindi mo sinabi sa amin na buntis ka. Malaking balita ito, Nadine. Dapat mong ibahagi ang bagay na ito sa iyong pamilya. Kahit milya-milya ang layo natin, nandito pa rin kami para sa'yo. Alam ko, I'm sorry. Nahihiya kasi ako na nauna ang aking pagbubuntis kaysa sa kasal. Alam ko kung gaano niyo iyon pinapahalagahan. Tumango ang kanyang ina at tumingin sa ibaba. Oo, mas gusto ko sana na nagpakasal ka muna. At hindi ko alam kung paano sasabihin sa tatay mo ang balitang ito. Pero, isa itong baby. Ito ang una naming magiging apo. Ito ay isang magandang balita kung tutuusin.
Muling nakaramdam ng guilt si Nadine. Hindi ko alam ang ginawa ko at hindi ko rin inaasahan na mangyayari ito sa akin. Medyo natatakot ako. Inakbayan siya ng kanyang ina at niyakap. Sa kalagayan mo ngayon, dapat ay maging matatag ka. Pinunasan ng kanyang ina ang luha sa mga mata niya. Huwag kang mag-alala. Magiging okay din ang lahat. Maniwala ka sa akin. Hindi alam ni Nadine kung ano ang sasabihin, kaya ngumiti na lamang siya. Kung alam lamang ng kanyang ina na ang baby na ito ang dahilan kung paano nila nabayaran ang mga bayarin sa pagpapagamot ng kanyang ama. Alam mo na ba kung babae o lalaki ang magiging baby mo? Tanong ng kanyang ina habang naglalakad sila palabas ng banyo. Hindi ko pa alam. Meron akong appointment sa doktor sa susunod na 2 linggo. Siguro doon namin malalaman kung lalaki o babae. Kumuha si Nadine ng kanyang damit. Maliligo muna ako, ma. Sabi ni Nadine, bago pa makapagtanong ang kanyang ina ng kung ano-ano. Nakatulog siya ng naka-makeup. Kaya natagalan siya sa pagtanggal nito bago nakaligo. Pumasok si Diana sa banyo at umihi. At nagtoothbrush ito habang naliligo siya. Naalala niya kinasusuklaman niya ang kanyang kapatid kapag ginagawa ito noon. Ngunit napangiti siya nang mapagtanto kung gaano niya namiss ang kanyang kapatid. Marami pang sinabi sa kanya ang kanyang ina tungkol sa mga pinagdaanan nila habang nasa ospital ang kanyang ama. Nang sabihin ng kanyang ina sa kanya kung paano sila nahirapan sa pera hanggang sa makapagpadala siya, gumaan ang kanyang pakiramdam. Wala na siyang pakialam kung magsinungaling man siya dito. Natutuwa siya na okay na ang tatay niya. Ate, hindi ako makapaniwalang isang celebrity ang boyfriend mo. Bakit hindi mo ito sinabi sa amin? Biglang sabi ni Diana. Iniikot ni Nadine ang kanyang mga mata sa kapatid. Si Nicolas ay hindi eksaktong celebrity. Ate, kilala ko kung sino siya. Celebrity siya. At ang gwapo niya. Si Diana ay palaging updated sa mga sikat na palabas, social media, magazine o mapa TV. Kaya hindi na nagulat si Nadine. Nakilala nito kung sino si Nicolas. Mukha naman siyang mabait, gentleman at sobrang gwapo. Hindi ko akalain na makakapili ka ng mabuting lalaki. Namula si Nadine sa komento ng kanyang ina. Ma, hanggang kailan kayo mag-i-stay dito?
Mananatili lang kami ng ilang araw. Ayokong iwan ang tatay mo ng matagal. Okay lang, ma. Naiintindihan ko naman. Sabay-sabay silang pumunta sa dining room para mag-almusal. Habang ikinikwento ng kanyang ina kung gaano kahusay si Diana sa school at kung gaano nakabuti ang kanyang ama. Parang umuwi lang siya, nag-aalmusal kasama ang kanyang pamilya. Ate, pwede ko bang hiramin ang telepono mo? Biglang tanong ni Diana. Ngumiti si Nadine at tumingin sa paligid ng mesa. Sandali, kukunin ko lang sa kwarto. Babalik ako kaagad. Naglakad si Nadine at nag-aalangan sa labas ng pinto ni Nicolas. Gusto niya kumatok para bigyan ito ng babala na papasok siya. Ngunit naisip niya kung ano ang magiging hitsura niya sa paningin ng kanyang ina. Kaya pinihit niya na lang ang doorknob at pumasok. Eksaktong nag-aayos si Nicolas ng kurbata. Mukha itong bagong paligo at napakagwapo. Magulo pa ang basa nitong buhok. Nadine, sabi nito na nakatingin sa kanya. Nahihiyang ngumiti si Nadine at itinuro ang kanyang telepono sa side table. Nakalimutan ko ang telepono ko. Pumasok siya at kinuha ang kanyang telepono. Pagtalikod niya ay lumapit si Nicolas sa kanya. Sobrang lapit nito sa kanya. Sa sobrang lapit, naamoy niya ang toothpaste na ginamit nito. Tinitigan nito ang kanyang buong mukha bago tumingin sa kanyang mga mata. Naniniwala ako na ikaw at ako ay may nakabimbing conversation, Miss Vasquez. Sabi ni Nicolas, na puno ng amusement ang boses. Naramdaman ni Nadine na tila may paru-paro sa kanyang tiyan. Tayo ba? Nakangiti si Nicolas habang hinahawakan ang kanyang dalawang pisngi. Oo, tayong dalawa. Patuloy itong nakatingin sa mga mata niya habang ang kamay nito ay nasa likod ng leeg niya. Pababa sa likod niya hanggang sa kanyang bewang. Ang haplos nito ay nagpanginig sa kanyang buong katawan. Marahan siya nitong hinila at kinulong sa mga bisig. Nagsalubong ang kanilang mga labi at naramdaman niya ang pag-iinit ng kanyang batok. Inilapat nito ang labi sa kanyang labi at ang mga kamay nito ay pumalibot sa kanyang katawan. Nang marahan nitong kagat-kagatin ang kanyang ibabang labi, parang natulala siya. Ang mga labi ni Nicolas ay napakainit. At nang maramdaman ni Nadine ang dila nito sa kanyang mga labi, dahan-dahan niyang ibinuka ang kanyang bibig at hinayaan itong makapasok. Lumakas ang tibok ng puso niya. Naramdaman niyang inilagay nito ang dalawang kamay sa pisngi niya at mas pinalalim ang halik.
Nang tuluyan silang maghiwalay, pareho silang humihingal. Idinikit ni Nicholas ang kanyang noo sa noo ni Nadine at ngumiti ng mapang-akit. Mag-uusap tayo mamayang gabi, Miss Vasquez.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.